Hello mga kamarites! Ayan, ipaprank natin yung mga kamarites natin doon sa labasan. Kunyari, mahulog yung panty natin sa harap. <laughs> Ayan, tingnan nyo mga kamarites. Oh, ang luwag. Isuot na natin mga kamarites. Ayan siya. <laughs> Ipaprank natin sila mga kamarites. Ayan, oh. Oh, maluwag. Ilalagay natin dyan. Tapos, syempre, <laughs> nahuhulog na agad eh. Oh, tapos, syempre, mga kamarites, pag naglakad tayo, oh, <laughs> laglag ka agad. Ay, ang luwag. Ayan, mga kamarites. Oh, oh. Oh, diba? Ay. Oh. <laughs> Ayan, mga kamarites. Oh. Tara, mga kamarites, i-prank natin yung mga kamarites natin doon sa labasan. Tara na mga kamarites, punta na tayo sa bayan mga kamarites, pero nahuhulog na pati ko. <laughs> Natatawa ako sa sarili ko na kami to. Hindi ko maitaas, ano ba yan? Kasi, nandun yung mga kamarites natin. Tago muna natin. <laughs> Bakit bumababa na kaagad? <laughs> Nandun yung mga kamarites natin sa... Nandun, oh. Ayan. Tara na mga kamarites.
Uy! Ang sexy naman.
Ah, punta. Saan punta mo?
Ano ba yan?
Ano ba yan?
Hindi, kasi pupunta ako sa ano.
Ano ba yan?
Bakit Bakit, madam?
Pupunta ako sa ano.
Ano, ano nangyari sa'yo?
Bakit ano nangyari sa panty mo?
Ang sexy-sexy mo, tapos yung panty mo na.
Pupunta ako sa... Oy, tag-ulan kasi wala pang natuyo.
Oo, bakit?
Wala pang tuyo.
Bakit? Oo.
Ala, bakit? Ano nangyari sa'yo?
Eh, paano yan?
Walang natuyo.
Ano nangyari sa'yo, Stevie?
Ano ba naman yung panty mo?
Walang natuyo nga eh.
Ang ganda-ganda mo, tapos Oo, ang ganda mong sexy
Ang ganda ng...
Wag na kayo maingay.
mo.
Ano ba?
Saan bang punta mo?
Ah, punta kasi ako sa palengke.
Ala, bakit, Stevie?
Nahulog.
Bakit?
Ano?
Ano ba nangyari? Ano ba yan, Stevie?
Wala kasing natuyo eh. Nakalimutan kong maglaba. Ano ba yan? Hala.
Balikan mo yung panty mo.
Pupunta ka ng bayan, ganyan.
Ano ba yan?
Oo. Basang-basa, hindi ko kasi na ano.
Ala, bakit?
Ito lang yung ano, plinansya ko nga to, oh.
Dapat tinalian mo na lang yan sa gilid.
Ah? Oo.
Kaysa mahulog yan.
Ala!
Kaysa mahulog yan.
Ala! Ano ba yan, Ano nangyari sa'yo?
Tinalian mo na lang.
Baka may panty ka dyan, madam.
Ano ka ba naman? Wala rin ako panty. Kasi hindi natuyo.
Ano ba yan? Oo, okay naman ito.
Bili ka na lang doon.
Ah?
Doon ka na lang bumili.
Oo. Oo. Oo, binila kasi talagang na ano, kaya nga pupunta.
Panty. Talian mo na lang kaya muna sa gilid.
Konti lang kasi yung pagtali.
Bakit maglakad ka?
Kaya ako, ah?
Talian mo sa gilid.
Eh, siyempre lalakad ako papunta sa labas eh.
Eh, paano yan mahulog man?
Ano ba? Ah?
Man.
Ano ba? Ano ba?
Ano nangyari sa'yo?
Kasi, kasi nga naubos na yung panty ko doon.
Eh.
Freelance ako pa to kasi ano, malilate na ako doon sa may pupuntahan ko.
S T V!
Nakapahiram naman ng panty.
Halika dito, nakakaya.
Hindi.
Talian yan. Asan yung tali?
Talian na lang natin.
Talian din.
Oo.
Oo.
O kaya panty mo.
Ako naman.
Wala nga rin ang tuyo.
Wala din na Kasi konti lang yung panty ko dyan.
Oo. Paano yan? Talian mo kaya yan.
Oh, okay na. Wala na. Ayos na.
Ito.
Ay, wala na. Okay na.
Talian mo kaya ng ganito.
Huwag niyo ipagsa...
Oo, okay na daw. Okay na daw. Halika na.
Huwag niyo ipagsasabi ah.
Kaya ito.
Kasi naubusan talaga ako.
Oo.
Ang sexy mo pa naman, madam.
Oo.
Ah?
Oo, hindi namin isasabi.
Kung saan pupunta ko?
Ah!
Paano Ano na?
Ano ba?
Talian? Talian ko? Ah?
Ano ba yan, Steve?
Kasi naman wala akong ano, alangan naman na hindi ako magpanty.
Wala ka bang ibang pante?
Wala na eh.
Huwag ka na magpante.
Puro basa, sobrang basa. Eh, mahalata yung dress ko, mababasa.
Oo nga. Mababasa talaga pag ano, ibalik mo yung basa.
Oh, wala na.
Wala na, okay na.
Oo, yung bahay ka na.
O sige.
Ah?
Oo, kami na.
Pasalubong namin, Eds T V, ha?
Oo, sige, sige, sige.
Ah, sige, sige.
Ay, ayaw talaga.
T V!
Ha?
Ayaw talaga.
Ayaw talaga!
Oh, talagang bumababa.
Bumababa!
Pahiram ako ng panty mo, Pam, kasi.
Ano, ano? Ano ba naman, hindi nga ako nakatuyo din. Nakita mo sinampay ko doon sa likod nyo.
Oo.
Panty ni Marites Clark talaga kasi tuloy.
Naku, hindi kasi yung alam mo naman hindi si mama.
Ay, S T V!
Wala na, hindi na naman nalaglag.
Oh, ayos na. Oh, ayos na. Oo, sige na.
Wala na. O sige.
Pasalubong namin, ha?
Oo, oo, sige.
Ano ba?
Ano ba yan? Ano ba yan? Bakit ayaw na mag-isa?
Ano ba?
Bakit ganyan?
Ayaw makisama sa'yo.
Ayaw na mag-isa.
Ano ba yan?
Kaya nga, ang hirap pala na maubusan ng panty.
Paano yan? Oo.
Oh.
Bakit ngayon pa kasi yung lakad mo? Alam mo naman,
Oo.
May kamit kasi ako ngayon. Eh, ngayon yung ano na.
Ay, may kami.
Oo, ate.
eh, may kamit kayong panty mo.
Oo, kaya nga eh.
Yung panty mo. Ano ba yan?
Nahuhulog.
Eh, alos isang buwan na kasi umuulan. Paano ba naman yan?
Kaya nga.
Kaya nga.
Oo.
Ah, oh, wala na, wala na. Ayos na, oh.
O, wala na, ayos na.
Wala na, ayos na.
Sana hindi na malaglag.
Hinay-hinay lang ng lakad, para hindi malaglag.
Oo. Oo.
Dahan-dahan ka na lang, madam.
Huwag kang tatakbo. Sisi na lang.
Dalagang Pilipina ang lakad mo.
Oo. Ha? Oo. Dalagang Pilipina ka?
Oo, oo, oo.
Oo.
Yan, ganyan. Oo.
Wow!
Nakakaya naman ito!
Oo nga.
Paano yan?
Paano yan?
Huwag ka na lang kaya magpanty.
Oo, wag ka na lang magpante.
Doon ka na lang bumili.
Oo, tanggalin mo na.
Sa bayan.
Baka sumingaw.
Hindi, tanggalin mo na.
Hindi.
Baka sumingaw eh.
Hindi, tanggalin mo na.
Tanggalin mo na lang.
Hindi pwede ito. Pwede, oh.
O, basta dahan-dahan ang, dahan-dahan talaga ang lakad mo.
Sige, dahan-dahan.
Huwag kang ano.
Oo.
Dahan-dahan.
Dahan-dahan.
Dahan-dahan ang lakad mo.
Basta pasalubong namin, S T V, ha?
Oo. Oo, sige.
Oo, ingat.
Mag-ingat ka. Hawak-hawak ka.
Ah! Uy.
Bastos naman ito.
<laughs> Tanggalin mo na lang.
Ay, ang sakit yan ko.
Ano? Nakakaya no?
Oo.
Kaya yan. Kakaya yung panty mo,
Oo.
Ay,
luwang-luwang.
Kaya nga.
Ang ganda pa naman ng damit mo.
Oo. Wala, ayos naman na. Oh. Hindi na, wag na kayo.
Stevie, tanggalin mo na lang.
Tanggalin ko na lang.
Oo. Tanggalin mo na, lagay mo na lang.
Lalabas ako.
Bibili ka na lang doon.
Lalabas ako na walang panty.
Lagay mo na lang sa... Oo,
Oo.
Oo, doon ka na lang bumili.
pwede yun. Hindi naman nila alam.
Di man nila alam na wala kang panty.
It's a prank!
Ano ba yan si Stevie talaga?
Hindi ako lalabas, mga madam. <laughs>
Saan ka ba? Saan ka lang ba?
Ah?
Ito naman.
Eh, ang ganda-ganda mo, mad.
Oo.
Prank lang kasi yung panty ko doon na hindi ko nasusuot. Oh, sinuot ko na.
Ano ba yan?
<laughs>
Grabe.